Part-time, lilinis tayo ng kitchen. Part-time tayo, sayang ang araw. Hindi ko alam kung anong uunahin ko. Kasi basa ang sahig. Tingnan nyo ha. Yan. Ganito ang kitchen pag nagpa-part-time ka. Ikaw mag-aayos niyan, mag-a-arrange lahat. Yan. Ganyan. Sayang ang araw. Kaya pag nagpa-part-time tayo, tanggapin natin. Sayang din yung pera. Pag may oras. Nalilito ako. Daming basura. Ganito kakalat ang kusina. Kaya pag nagpa-part-time ka, sobra pa dito. Ito, mas malinis-linis pa to. Sa tingin nyo, marumi yan. Pero sa akin, malinis-linis pa yan. Ang iba niyan, marumi. Punasan natin yung aparador nila bago natin ilagay yung malinis na pinaghugasan ng mga baso. Plato, ganyan. Kasi, para wala silang masabi.
Part-time, sayang. Lalagyan natin yung lagayan ng plato ng ganito para malinis tingnan. Kasi dito ilalagay yung mga plato, baso, yung mga hinugasan. Alam niyo guys, ang kusina ang pinaka mahabang oras pag naglilinis ka. Unahin mo muna paglinis yung sala, kwarto, CR, kitchen. Last kitchen. Kasi mahabang oras ng kitchen. Lalo na pag yung mga mantika na mga malalagkit. Naninikit na yung mantika sa walang linis, ganun. Ito malinis pa to eh. Malinis. Bago pa lang sila dito. Pag kusina, mahaba ang oras. Mahaba talaga ang oras. Lalo na pag yung mga mantika naninikit na. Ang bahay nga, luma, ganun. Talagang kikiskisin mo yung mga mantika. Ito malinis to. Kagabi, pumunta na ako dito kahapon. Naglinis ako dun sa dalawang kwarto, CR at saka sala. Dito na lang yung kitchen ang tinira ko. Kasi malinis na dun eh. Binalikan ko lang yung kitchen. Sayang din ito. Kala nyo ba?
Wala namang madaling trabaho sa pag on call. Lahat mahirap. Nilagyan ko ng ganito yung drawer para may sapin sila. Yan, malinis na. Pinunasan ko muna bago ko nilagyan ito. Syempre naman, no. Alangan naman, hindi ko lilinisan. Sayang din to. Kahapon binigyan na ako ng pera. Tapos ngayon, iba naman. Syempre, dalawang tirada din to. Sayang. Pangkain ko rin. Pambili ko rin yan ng bigas. Pambili ko ng ulam. Tsaka proud cleaner and on-call cleaner, proud. Proud ako dun. Hindi ko kinakahiya yun. Tsaka, thank you. Kasi may part-time ako ngayon. Ngayon lang. Hindi naman ako palaging mag-part-time. Ngayon lang. Tsaka masaya ako. Kasi mabait naman yung nagbigay sa akin ng part-time na to. Kilala ko siya. Grab na natin kung kilala natin yung bahay. Tsaka yung nagpa-part-time sa'yo dito, di ba? Ganun lang. Malaki din yung binigay sa akin kahapon. Nakapag-grocery na rin ako kahapon. Ganun lang yun. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Baka magkalimutan. Tapos na, nalinis na rin. Yun. Diba, ang gandang tingnan, malinis. Sa sahig na lang. Wash out. Yun.